Last vlog nga natin mga idol ay pumunta tayo ng South Station Alabang upang malaman natin ang mga biyahe kung anong meron na doon. Meron na palang Bicol doon at Batangas na Laguna na biyahe ang mga bus. Nakita rin natin mga idol na marami talaga mga bus ang bumabiyahe na dito sa South Station. At naabutan din na natin dito ang De La Rosa bus at nakita rin na natin ang meron pala ditong terminal na ng Bicol Isarog. At medyo mga idol, marami-rami mga tao na naghihintay dito ng mga uuwi ng probinsya. At nagtanong nga tayo mga idol sa ticket seller ng Bicol Isarog kung magkano na ang pamasahe papuntang Masbate. Nalaman nga natin mga idol na ang pamasahe pala ay 1,800 na lang. At nakita din natin mga idol dito ang Elaver Tours Philippines na meron din pala ditong biyahe sila papuntang Masbate. At sa video ngang ito mga idol, papunta tayo ng Star Mall Alabang upang malaman natin kung nandun pa ba ang terminal ng mga bus na bumabiyahe ng probinsya. Pagdating ko nga doon mga idol ay nakita ko na nagbago na nga talaga ang terminal doon sa Star Mall Alabang dahil nga ibang-iba na kaysa noon at sa ngayon. May bago na nga terminal dito mga idol sa may dating Star Mall Alabang dahil nga ang Star Mall Alabang ay wala na at ito'y giniba na. So pagdating ko nga dito mga idol, maraming bus na nakapila na naghihintay ng mga pasahero. At sa pagpapatuloy ng video ito mga idol, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo kay GREG TV. Let's go! Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So ang video sa araw na to ay nandito tayo ngayon sa Alabang. So pupunta tayo ng terminal dito sa Alabang para malaman natin yung mga bagong information na pwede nating makuha tungkol sa biyahe at para malaman din natin kung ano na nga ba ang mga biyahe na meron dito na mga biyaheng probinsya, biyaheng Bicol, Visayas at Mindanao guys. So kaya napapunta tayo dito sa Alabang. So medyo mainit pagpunta ko dito guys. Ayun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, pasubscribe po ng aking YouTube channel, GREG TV, at pindutin po ang bell button para mag-update kayo sa aking bagong mga video. So napansin ko guys, yung Star Mall dito ay ginigiba na pala. So ipapakita ko sa inyo guys. So yun mga idol, ito na pala yung update natin dito sa Star Mall Alabang. So yung Star Mall guys ay wala na, burado na, tingnan nyo. So giniba na yung Star Mall guys, yung nasunog. So sa harap niya, yung dating harap, ito na yon. Parkingan na ng mga ano, mga city buses, pati mga jeep, ayan o.
So yung Star Mall, ayaw, ginigaba na guys. Kita nyo ba? Ginigaba na siya. So hindi kasi ako makalapit eh. Kasi sarado ng bakod guys. Kaya nandito tayo sa bridge para masilip natin. Ayun guys, oh. Oh. Yan na yung Star Mall ngayon, giba na. So wala na guys. Pinakita ko lang sa inyo para alam nyo na wala na yung Star Mall. Giba na siya. So titingnan natin, bababa ako dyan at titingnan natin kung kumusta yung ano, kung may terminal pa ba ng mga biyaheng ano, probinsya gaya ng Bicol, Visayas at Mindanao guys. So tara guys, samahan niyo ako, let's go.
A few moments later.
So guys, nandito na tayo sa terminal. So tingnan natin kung ano ba nagbago dito. Kung may biyahe pa ba dito ang mga probinsya guys. So dati kasi nung punta ko dito, ayun, nagbago na nga yung terminal dito guys. Oh. Mga bus, jeep. Ayun oh, may biyahe na rin dito guys ang ano, Tutuban Divisoria. May biyahe na rin. So laki na ng pinagbago. Kasi noon mga idol, ito yung ano, ito yung Star Mall, wala na oh. Burado na siya guys yung Star Mall. So ito na yung mga bus na dito. Nakita ko nga si ano to, PNO. Yan guys oh. Oh. Vista Terminal Exchange ata to. BTX ang tawag ata dito guys. Yo, what's up guys? I'm back. So, ayun guys, pumunta tayo ng terminal. Ngunit sa kasamang palad guys, hindi tayo pinayagan na mag-vlog doon. So, sabi ng OIC na gwardiya na nakausap natin, hindi pa nila pinapayagan yung mga vlogger na mag-vlog doon sa terminal. So, wala tayong na-vlog mga idol. Pero, bago ako masabihan nila, nakapag-video naman ako. Pero hopefully, hindi lahat ko na-videoan guys. Kaya hindi natin nakita yung mga biyahe na available doon sa terminal. Ang tawag doon, Vista Terminal Exchange. So wala na yung dating terminal dito guys eh. Pero alam ko may mga probinsya pala doon mga idol, kaya lang hindi tayo pinayagan na mag-vlog doon. So wala tayong magagawa. So ngayon nandito ako sa Alabang sa may dating ano terminal biyahe na pa-PITX. So mag-PITX tayo guys ngayon. Papunta tayo ng PITX. So ang galing ako dito sa Alabang. So baka soon payagan na, pero sabi sa akin kalahating public, kalahating private. So wala tayong magagawa doon.
Kung hindi tayo payagan mag-vlog. Okay lang naman, walang problema yun. Ginagalang natin ang policy ng mga nagmamayari ng terminal. So, ayun, ganun pa man, nagpapasalamat ako kasi nakapag-usap sila ng maayos. Then, sabi ko nga, kakausapin ko sana o magpapaalam ako sa terminal manager, pero wala daw. So, sabi sa akin, Lunes daw, pwede ako bumalik. So, kaso di naman ako pwedeng Lunes kasi may pasok ng trabaho. So, ayun guys, ito lang ang vlog natin dito sa terminal at sana sa mga vlogger katulad ko, mga bus enthusiast, kung pupunta kayo dito, make sure lamang po na magpaalam muna kayo para walang hassle. So, ganun talaga. May mga policy na kailangan sundin. So yun guys, ako nga pala si GREG TV. At pag-subscribe po ng aking channel at pindutin ko ang bell button para may update kayo sa aking bagong mga video. So, abangan nyo po ang mga bago nating upload sa mga bus terminal o mga vlog natin, mga feed natin. So, kukunin ko sana dito yung info natin about sa biyahe, kung saan lugar meron silang biyahe. So, yun sana ang balak ko para malaman ng ating mga commuters na nagtatanong kung may biyahe pa sa Alabang, kumusta na yung mall. So, totally guys, yung mall dito, kung nakita nyo naman, wala na, burado na yung mall. So, hinuhukay na uli ito guys, yung mall dito. So, salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Bye-bye.